Sinabi ng Philippine Navy, PN, na anim sa mga barko nito ang matagumpay na nagsagawa ng third quarter gun test firing, at pagpapakita ng kakayahan nitong weekend. Sa isang post sa social media, sinabi ng PN na sina brp General Mariano Alvarez (PS-38), BRP Nestor Acero (PG-9o1), BRP Domingo Deluana (PG-9o5), BRP Florencio Iñigo (PC-3nine three), at ang First Boat Attack ang BA-485, at BA-487, ng division ay lumahok sa drill sa Basilan. Idinagdag nito na ang mga barko ay nakadeploy sa Naval Forces Western Mindanao, at naganap ang firing exercise sa vicinity 5 nautical miles southeast of Dasalan Island, Basilan. Dagdag pa, kasama sa demonstrasyon ang mga live gunnery exercises, swarming tactics at coordinated maneuvers, lahat ay naglalayong suriin ang pagganap ng naval weaponry, at ang pangkalahatang kakayahan sa pagpapatakbo ng mga kalahok na sasakyang pandagat, sabi ng PN. Idinagdag nito na ang mga maniobra na ito ay naglalayong suriin, at tiyakin ang operability, katumpakan at epektibong operasyon ng lahat ng Naval Combat System, kabilang ang mga kasanayan ng gun crew at fire control operator sakay ng PN vessels.